Sadness in my heart, this committee, through this plenary, is terminating its deliberation on Gina, Gina Lopez's appointment.
Alinsunod sa rekomendasyon ng Committee on Environment and Natural Resources na pinamumunuan ni Senador Manny Pacquiao, na-reject ang appointment ni Gina Lopez bilang D E N R Secretary.
She's no longer secretary ngayon, unfortunately. Uh, from the moment we banged the gavel.
Emosyonal na humarap sa media si Lopez matapos niyang malaman ang desisyon ng Commission on Appointments.
If government co-ops to big business, which I feel it has, some of them, then what hope do the poor have? And listen, what, what, what message are we giving here? If you want to be confirmed, never go against big business.
Nasa holding room sa labas ng session hall si Lopez habang nagbobotohan ang mga senador. Ang akala raw ni Lopez, makukumpirma siya.
We're counting yesterday and it looked like I had the numbers, so I'm a little bit surprised. Well, you know, the, the, the chair of the Commission on Appointments in Congress is, is a minor, no? Yeah. How did that ever happen? <laughs>
Aminadong bumoto laban kay Lopez si San Juan Representative Ronaldo Zamora na Vice Chairman ng Commission on Appointments. Kapatid siya ni Manuel Zamora na may-ari ng mining firm na Nickel Asia Corporation.
It is not enough that you have passion for your job. It is not enough that you have certain convictions. It is important too that you must have a minimum of qualifications for the job.
Sa kabilang banda, inanunsyo ng ilang senador sa plenaryo ang pagboto nila pabor kay Lopez. Kabilang dito sina Senador Tito Sotto, Loren Legarda, J V Ejercito at Kiko Pangilinan. Kasama raw ang iba pang mga miyembro ng Liberal Party na sina Senador Ralph Recto, Bam Aquino at Franklin Drilon. Tatlong beses na humarap si Lopez sa Commission on Appointments at aabot sa halos tatlumpu ang hinarap niyang opositor na karamihan ay tutol sa kanyang mga hakbang bilang Environment Secretary, tulad ng pagpapasara at pagsususpinde sa mahigit dalawampung minahan, pagkansela sa pitumpung mining contract at pagpapabayad sa mga mining company ng dalawang milyong piso sa bawat ektarya ng farmland na apektado ng mining activities na para raw sa trust fund ng mga magsasaka. Isa sa mga pinakamatunog na kritiko ni Lopez ang Chamber of Mines. Sa isang pahayag, nagpasalamat ang grupo sa Commission on Appointments. Simula raw ito ng bagong yugto para sa mining industry. Ang City Nickel Mines Development Corporation naman naghain ng reklamong graft laban kay Lopez dahil sa purasahan umano pagpapabayad ng trust fund para sa mga magsasaka.
There is no basis in law for what she has done.
They're gonna make more than ten billion pesos. All I'm asking is that you give two million pesos for every hectare of farmland na dadismaya yung mga magsasaka.
Pero suportado ng maraming environmental group si Lopez, maging ang ilang mga residenteng apektado ng pagmimina.
Ito yung malaking uh, dagok uh, para sa ating kapaligiran, para sa mamamayan at sa ating bansa.